Good morning Philippines, good morning all over the world. Samtang lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Big love shoutout sa inyo at sa mga O F W na patuloy sumusuporta kay Tatay Techram and community. Big love shoutout. Bago po ang lahat, bago natin pag-usapan about sa institution ng uh, community ni Tatay Techram, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M B Vlog. Well, mga ka-idol, um, pwede na bang tawaging institution, ha? Ang community ni Tatay Techram, punto por punto? Kung may mga idea kayo, uh, opinion regarding po dito sa ating contents about in, pwede bang tawaging institution ang community ni Tatay Techram, please comment section below para malaman natin punto por punto. Hmm? Para maging sagrado. Okay. So alam naman natin mga ka-idol na kapag um, kung tawagan natin ang, ang isang lipunan, halimbawa man lang, ha, um, uh, isang lugar or isang miyembro, magkaroon man lang ng miyem-, miyembro, no? Halimbawa, um, asosasyon, ha, na may mga accomplishment na, na nangyayari. Yan, pwede na taw-, pwede natin tawagin institution. So alam naman natin, again, this is my reaction, opinion lang ni Kuya S M B, na alam naman natin ng community ni Tatay Techram, marami nang accom-, accomplishment na nangyayari. Marami nang natulungan. Ha? Sagrado na yung mga membro dito. What I mean, pulido na. Ha? Pulido na yung grupo na to. Wala nang makakasira nito. Ha? Wala nang makakatinag sa grupo na ito. Hmm? Why na pinasok ko dito mga ka-idol yung salitang institution. Ha? Maraming mga nagawang accomplishment, ha? Ang isang lugar o isang grupo. Ha? Ganun lang po doon ano, ang pag-iintindi, pag-, pag-iintindi ko mga ka-idol. Kasi why? Nasabi to ni Kuya S M B, it's because uh, maraming mga um, galamay sa labas, ah, na sinisiraan ang community na ito, ah, na masira ang institution na ito, hmm? Na makuha nila yung membro ng uh, grupo na ito na mapunta doon kung saan yung sinasabi nila nagpasikat kay Tatay Techram. Dahil pinapalabas nila na because of Dave, Mana, Dave, lalong sumikat daw si Techram.
Gumagawa sila ng way ngayon mga ka-idol na masira ito. Kahit yung mga ginagawang event ah, ni plano, strategy ni ng, ng uh, founder ng community na ito, gumagawa sila ng way na magkaroon man lang ng issue na masira si Tatay Techram ah, sa followers niya, punto por punto. So alam naman natin na marami siyang nakuha, marami silang ah, nakuha, nakakuha sila mga kaidol, ha, ng mga supporters, followers ni Tatay Techram na sumama kay Dave kung sama si Dave ngayon naroroon. Ha, sa grupo, tribo daw ng mga kawakwakan, yung sabi ng aking mga kaibigan, mga kaidol. Hmm? Ganun lang po doon mga kaidol. Lahat ng mga ginagawang aktibidad sa loob ng community ni Tatay Techram, ginagawa nilang masamang kahulugan. Maganda sana kung good, mabuting kahulugan ang ang ipapaliwanag nila sa mga followers. Eh, hindi. Hmm? Kaya wag po tayo magpapatinag sa mga ganyang anik-anik na issue. Kasi alam ko naman na itong um, grupo na to, ha? Lipunan, what I mean, lipunan ng grupo, community, hindi na to masisira pa. Ha? Dahil alam ko na mamamanage ito ng maayos ni Tatay Techram, to sa tulong din namin ng mga uh, vloggers, uh, small content creator vloggers na under ni Tatay Techram. Hmm? So gagawin namin ang best namin na paano mapaayos sa grado yung, uh, yung community ito. Tulong po ninyo mga ka-idol. O ulitin, huwag kayo agad-agad maniniwala sa mga anik-anik na sinasabi sa labas kasi wala eh. Sabi kong sa damit, kung sa uniform, mancha lang yon o mancha. So, mabilis yan mabura. Ha? Kung lagyan ng Zonrox or whatsoever. <laughs> So, ganun, ganun lang po doon. Ano, uh, mga ka Tekra community. Ha? Kaya itong community ito, sagrado to, itong institution na to, under of community of Techram, it is a pulido, solid sa pamumuno ng isang pangulo, ng isang founder na si Techram. Hmm? Huwag po tayong astang um, maraming alam na wala tayong alam regarding this, um, kung ano ba talaga ang institution. Ha? Ganun lang po dun mga, mga ka-idol. Kaya po, sa mga nandyan na lagi nakasusubaybay sa aking channel, nakikiya, please don't forget to, to subscribe this channel. Hindi, sa inyo to. Mabubuo lang ang community, magiging solido, pulido ang community na ito mga ka-idol sa tulong po ninyo. Sa tulong namin, magtulungan tayo para kahit anong dumating na dilubyo sa community ng uh, Techram, hindi ito masisira. Ha? Dahil pulido nga. Hmm? Na pinaghandaan, ha? Sa mga nasasakupan. Pinaghandaan, ha? Ng namumuno ng isang lipunan. Ha? Na tinatawag na may na, na, na institution na marami nang na, na accomplishment, natapos ng mga proyekto or tulong, ha? Sa lipunan na ito, ha? Sa organisasyon na ito. Ha? Ganun po yun mga ka-idol. Sana lahat po eh, maka, uh, maunawaan o an, anong ibig kong sabihin. Hmm? At maraming maraming salamat din sa, again, ulitin ko, uh, sa pag-welcome sa akin dito sa community. Uh, kaya Techram Community. Uh, maraming salamat sa mga supporters, followers. Ah, um, sa of course, sa mga kaibigan kong vlogger na under ng Techram Community, maraming daghang salamat. Kay Noy, kay Noy P H, kay Rolly, and of course kay B P M. Maraming salamat po sa inyo dahil uh, kayo din ang uh, naging daan na kung bakit naging uh, ah, naging uh, vlogger uli si Kuya S M B punto por punto. Ha? Marian, hanggang dito na lang muna tayo mga ka-idol. So, ito yung ang ibig kong sabihin na na is in, ang, is, ang, ang community ng, uh, ng Techram community, ito ay isang institution na mahirap na masira. Ah, dahil uh, solido, pulido na ito sa pamumuno ng ating nag-iisang founder na si Techram. Hanggang dito na lang again, ulitin ko, magtulungan tayo. Hmm? Then of course, don't forget to subscribe this YouTube channel. Hindi lang sa akin ha, lahat under ng Techram Community Vloggers. Hanggang sa muli, again, this is Kuya S M B. Magandang araw sa inyong lahat.